Babe, teka lang.
Ano ba naman yan? Mamaya na yan.
Mahal, napatawag ka.
Hello, mahal. Pasensya na, ngayon lang ako nakatawag kasi medyo stricto yung amo ko eh. Ah, gusto mo mag-video call? Miss na kita, mahal eh.
Mahal. Pwede sa susunod na lang kasi nakahiga na kasi ako eh. Bigla kasi sumama pakiramdam ko tsaka pinatay ko na yung ilaw. Inatake na naman kasi ako ng sakit ko.
Ah, ganun ba? Umiinom ka ba ng mga gamot mo? Mahal, kailangan magpagaling ka na. Malapit na akong umuwi. Tapos nakapag-ipon na rin ako. Pwede na tayo magpakasal pag uwi ko.
Oo, mahal. Excited na nga ako eh. Kaso parang sumasama talaga yung pakiramdam ko. Minsan nga, naisip ko na ano eh. Huwag ko nang ituloy yung paggagamot ko kasi naawa na ako sa'yo. Laki na ng ginagastos mo eh.
Ano ka ba, mahal? Huwag mong isipin yun. Hihiram na lang ako sa amo ko, mapagaling ka lang, ha? Oo nga pala, nakuha mo na ba yung padala ko? Dinagdagan ko na yun, ha? Para sa allowance mo. Humiram muna ako sa amo ko.
Talaga, mahal? Oo. Nakuha ko na. Kaso, sakto lang yun sa pambili ng gamot ko tsaka bayad ng renta sa bahay. Tsaka sa water bill tsaka kuryente. Nanghiram nga ako sa kapatid mo eh. Nahiya na nga ako sa kanya eh.
Ano ka ba? Dapat hindi ka na nanghiram sa kanya. Di bale, bukas naman sahod ko. Magpapadala agad ako, ha? Tapos, yung iPhone mo, next week ko na lang bilhin, ha? Pag may day off ako.
Talaga, mahal. Salamat ha. Medyo sira na kasi tong cellphone ko. Laging naglalag, ang bagal na eh. Gustong gusto pa naman kita maka-video call lagi. Miss na miss na kita, mahal.
Ako din, miss na miss na kita. Saka mahal na mahal na mahal na mahal kita. Tandaan mo yan, ha? O siya, babalik na ako sa trabaho, mahal, ha?
Mahal na mahal din kita. Bye.
Bye.
Galing mo naman, babe. Napaniwang-paniwala mo yung ate ko.
Magaling talaga ako. Kaya nga, in love sa akin yun eh.
<laughs> Paano ba yan? Tuloy na natin. Sakit-sakit na kasi yung puson ko eh.
Sige na nga.
<laughs> Babe, galingan mo ah.
Palagi ko naman ginagalingan eh.
<laughs> Ikaw talaga. Basta, galingan mo. Tsaka, ikaw bahala sa akin pag nagpadala na si ate ha.
Basta ayusin mo para hindi tayo mahalata. Para sigurado yung magpapadala talaga yun.
Oo, kaya galingan mo na. Ayan, may sakit ka na.
Okay na ba? Paniwalang paniwala na yan, malamang.
<laughs> Cute mo talagang gwapo mo.
Ay, teka lang. Baka ito na yun.
Ay, sige.
Oo, ito na nga. <coughs>
Oh, mahal, kamusta ka na? May pagbabago ba sa nararamdaman mo? Umiinom ka ba ng gamot mo?
Oo mahal, pero parang <coughs> lumalala pa rin yung pakiramdam ko eh. Kahapon nga pala, galing ako sa doktor. <coughs> Sabi ng doktor, humina na daw yung kidney ko, tsaka siya na rin mismo nag-advise na kailangan ko na daw magpa-kidney transplant.
Ah, ganun ba? Sige, gagawan ko ng paraan ha. Hihiram na lang ako dito, mapagaling ka lang. Eh, magkano daw ba yung gagastusin?
Huwag na lang kaya mahal. Malaking pera kasing aabutin eh. Kailangan ng 300,000 daw. Baka maubos pati yung ipon mo sa kasal natin. Sorry mahal ah. Sobrang pabigat ko na talaga sa'yo.
Ano ka ba? Huwag mong isipin yan, mahal. Pangako ko next week makakapagpa-opera ka na, ha? Mahal, may sorpresa nga pala ako sa'yo.
Anong sorpresa yun, mahal? Basta mahal ah. Promise mo, magpapadala ka. Hihintayin ko na lang.
Pangako. Basta mahal, sige na magpahinga ka na dyan. Babalik na rin ako sa trabaho eh. I love you, mahal.
I love you too, mahal. Sorpresa kaya yun?
Hi, babe. Ang bango mo naman. Oh, ba't parang malungkot ka? Ang lalim ng iniisip mo.
Ay nako, yung ate mo kasi hindi pa nagpapadala eh. Sinabi ko na kahapon na ngayon dapat yung operasyon ko eh.
Ano ka ba? Relax ka lang. Magpapadala yun. Alam mo naman na patay na patay sa'yo yun eh.
Uto-uto ba naman? Paniwalang paniwala yun sa may sakit ako.
Kaya nga eh. Patingin ng may sakit. Ang gwapo at macho pa rin naman. Kaya nga ako, patay na patay ako sa'yo eh.
Talaga ba? Magkakasakit talaga ako pag hindi mo ako pinagbigyan ngayon. Tara na sa kwarto.
Tara na nga.
Teka. Talaga, mahal? Sige, para makalabas ako ng ma-withdraw ko na yan para makapagpagamot na ako. Sige, sige. Bye-bye.
Tara, babe! Para makapag-shopping na ako.
Tara.
Ate, dumating ka na?
Mahal, bakit ka nandito?
Paano niyo nagawa sa akin to? Paano?
Mahal, nagkakamali ka ng iniisip. Nagpatulong lang ako sa kapatid mo.
Sino niloloko mo, Jordan? Alam mo ba kung ba't ako umuwi? Kasi gusto kita isorpresa! Kahit mahirap, kahit wala akong pera, umuwi ako kasi gusto ko sa oras na operasyon mo, andun ako sa tabi mo!
Mahal.
Pero ang galing, no? Ako pa yung nasurpresa sa katarantaduhan niyo!
Mahal, natukso lang ako sa kapatid mo.
Ate, sana mapatawad mo pa ako.
Ah! Ano? Masarap? Claire, kapatid kita! Ate mo ako! Dapat inisip mo yon sa oras na nagpapaka-lunod ka sa sarap kasama yung lalaki mapapakasawa ko! Tandaan niyo, babalik lahat ng kagaguhang ginawa niyo sa akin!
Ate,
Babe, saan ka pupunta? Iiwan mo rin ako.
harapin mo mag-isa mo! Alam mo, pinagsisisihan kong pumatol ako sa'yo!
Walang niyang buhay to. Nabuko na naman ako. Paano ngayon niya? Wala pa naman akong trabaho.